Mga besi ko, welcome back to my YouTube channel. Intro, intro, pasok. So, ipaprank ko si Adrian. Kasi, babe, eto na yung sinasabi ko sa inyo na bawi ko kay Adrian. Yung ipaprank ko siya. Ito na yun. Ayan, tinago ko. Ala, may ginagawa ako, may inaayos. Mag-Roblox ka na dyan, papagalitan ka ni Mami, huwag ka daw maingay. Ayan, guys. Tinago ko yung mga candy ni Adrian. Kasi bawi ko to. Ito malala. Ayan o. Ayun. Hindi naman siya halata. Ayan, kunwari. Itatago ko tong vlog. Itatago ko to. Hindi niya makikita.
Ate ko, ipapa ba to?
So, kunyari, nagsiselfone lang ako. Kuhanin natin sa
Please, bago na ako kay mama, kay suko,
Candy, ewan ko. Ewan ko kay Mami. Tinabi ni Mami yun.
Dito ba?
Hmm?
Wala.
Andun ata sa ref. Ay, sa cabinet. Sa platera ata.
Wala naman eh.
Ewan ko, saan mo tinatanong? Sa cellphone lang ako dito. Ano ba?
Sa
cellphone lang ako dito eh. Hinanap niya talaga. <laughs> Bawi ko to sa'yo ah. Nag-grow a garden lang ako dito, pinagbibintangan mo.
Ay! Sunda ko si ate. Ay, ate!
Ay, Adrian! Eh, di mo ba hanapin? Lagot ka kay Mami, nawawala yung candy mo. Hanapin mo yon, lagot ka kay Mama.
Dito ba?
Wala dyan. Mga damit yan eh. Ay, andun ata! Sa sala, tignan mo. Ito na, sasabihin na natin mamaya. Kawawa naman kasi.
Ate, wala rin.
Naiyak na. It's a prank! Andito.
Baliw!
Ah, iyak tawa. Oh. Ba yan? Nabatukan pa. So, mga besi ko. Yan. Na-prank
Wow, candy! Candy!
And yun lang, mga besi ko. Thank you sa panonood. Bye-bye!